Forward, maging controversial noon yung holidays naman, yung mga bakasyon. Dahil may nababanggit dati sa interview namin kay SP Chiz Escudero na parang it turned out, lumalabas tuloy sa mga reports na balak ng Senado na bawasan yung mga existing na declared holidays sa bansa. Sa tingin sa inyo, ano yung dapat ba na mensahe dito?
Parang never naman napag-usapan na bawasan. Ang napag-uusapan yung moving forward na kasi 'di ba ang daming nakasalang ngayon na bills na galing sa House, yung mga Declaring of non-working holidays.
Na galing probinsya. Local bills, oh.
Local bills, di ba? Either sa city, town, or sa probinsya.
Probinsya.
Eh, napag-usapan namin na may isang probinsya, I think Bulacan ata yun. By coincidence, parang almost a week nawala ng trabaho <laughs> dun sa a certain town in Bulacan. Kasi dahil Sunod-sunod, nagkaroon ng national holiday ata, tapos nagkaroon ng Provincial, tapos nagkaroon ng city or town.
Dahil sunod-sunod. Provincial. Municipal, oh, holiday.
O, so parang halos hindi na pumasok yung mga kababayan natin dun sa lugar na yon. So yun yung tinitignan na parang hindi rin, mali din naman ata na may mga ganong sitwasyon na halos hindi na nagtatrabaho yung ating mga kababayan. And nagrereklamo na rin din nga yung mga negosyante kasi nga it lessens the productivity.
Lugi.
Kasi di ba parang wala na nga silang, well, pag pinapasok mo, double pay, di ba? So additional cost dun sa may-ari ng kumpanya. Pero pag hindi mo naman pinapasok, that's one day na walang production yung negosyo mo.
Pero may sahod.
Pero may sahod.
May sahod.
Tapos may sahod pa.
Oo. So parang swerte niya pag halimbawa, holiday, tapos night duty pa siya, so may night differential. Tapos nagkataon na dapat leave niya. So na-cancel yung leave niya, so pumapasok siya. So parang nag-triple na yung sahod niya. So lugi nga naman yung, lalo pag maliit lang na kumpanya yung employer niya.
Yes, na in fact, yung ama ko, kaya kami sa Makati, yung mga araw ng Makati, hindi kami nagde-declare ng holiday.
Ng holiday.
And parang naging policy ng father ko nung mayor siya ng Makati. Kasi alam niya na malaki yung magiging epekto nun sa negosyo. Dahil alam naman natin na business district ang Makati.
So, alam mo yung pamilya Binay ay devout Catholic, ano? So, marami sa mga declared regular holidays ay for the Catholic Church. So, hindi kayo papayag na may magalaw dito.
Meron bang ano?
Christmas, New Year, yun na naman, Holy Week. Oo, mga ganun.
Hindi, New Year, hindi naman. But Holy Week nga.
Oo, Holy Week.
And, oh, hindi na, kumbaga kung ano na yung existing, hindi na natin gagalawin.
Gagalawin. Kumbaga,